D T I Pangasinan, sinimulan na ang pagmomonitor ng mga Noche Buena items. Idol Mathew Pacheco, I F M Dagupan sa report.
Sinimulan na ng Department of Trade and Industry Pangasinan ang pag-inspeksyon sa mga pangunahing pamilihan sa lalawigan upang matiyak na sumusunod sa itinakdang presyo ang mga produkto ngayong papalapit na ang Kapaskuhan. Ayon kay D T I Pangasinan Director Natalia Dalaten, nagsimula ang kanilang monitoring noong trenta ng Setyembre upang mabantayan ang presyo ng mga Noche Buena items ilang buwan bago ang Pasko.
Yeah, actually, nag-start na kami ng Noche Buena products monitoring noong September thirteen, no, sa mga pangunahing supermarkets and groceries dito sa lalawigan. So, nag-umpisa na tayo uh, sa pag-iikot upang makita natin kung ano yung trend ng uh, Noche Buena products, prices and supply.
Isinagawa ang aktibidad alinsunod sa Department Order Number twenty dash eighty-six Series of two thousand twenty o yung Guidelines for the Conduct of Price and Supply Monitoring of Basic Necessities and Prime Commodities. Layunin din ng D T I na mapanatiling abot kaya ang presyo ng mga pangunahing bilihin at protektahan ang mga mamimili laban sa labis na pagtaas ng presyo ngayong holiday season. Kasama mo mula rito sa I F M Dagupan, ito si Idol Mathew Pacheco, Tatak R M N.